Isang tanong naman po ang pong subscriber ang pong sasagutin. Makaranas ba daw ulit ng paglalandi yung mga inahing baboy na nakaranas ng buntis hangin? Kapag tayo po nag-alaga ng mga inahing baboy po, mga kaibigan, dapat talaga kapag sila nagbubuntis, atin po silang uobserbahan ng mabuti. Kasi mayroon po tinatawag na true pregnancy at saka false pregnancy. Yung false pregnancy, mga kaibigan, yan po yung tinatawag na pseudo pregnancy o buntis hangin. Kaya importante talaga pagdating po ng 75 days pataas, kapain niyo po yung tiyan ng mga inahing baboy niyo. Kasi sa mga panahon na yan, inyo pong makakapa yung pagsipa o pagkilos ng mga biik na tinatawag na quickening. Yan po kapag buntis talaga yung mga inahing baboy niyo o true pregnancy. Pero kapag sila po ay buntis hangin o false pregnancy, mga kaibigan, day 75 pataas, malaki lang po yung kanyang tiyan, pero walang laman. Wala po kayong makakapa o paggalaw, wala po kayong makakapa o mararamdaman na paggalaw ng mga biik doon po sa loob ng kanyang tiyan. Kaya po, mula po nabulugan hanggang 114 days, yung mga baboy na nagkaroon ng buntis hangin, sila po ay hindi na po maglalandi uli. Hanggang abot po ng 114 days. Para po silang buntis po, mga kaibigan. Hindi po sila maglalandi. Pero wala pong laman yung loob ng po ng kanilang tiyan. So ang dapat nyo pong gawin, pagdating po ng 114 days, i-diet nyo po para po pagdating po ng ilang linggo, sila po ay maglalandi na po, mga kaibigan.